Tuwing eleksyon, karaniwan ang inirereklamo ang mga pandaraya, kabilang na dyan yung vote buying. Ngayon, may nakausap po ang GMA News na tauhan ng isang kandidato at idinetalye niya mismo kung paano nila ginagawa ang pagbili ng boto. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Exclusive.
Tawagin na lang natin siya sa pangalang Angel, team leader ng isang kumakandidatong mayor sa Metro Manila. Dinetalye niya sa amin kung paano sila naghahanda ngayon para sa nalalapit na pamimigay umano ng pera ng isang politiko sa mga botante. Networking daw ang sistema. Mula sa politiko, merong ilang layer ng coordinator at sa ilalim naman nito ang mga tulad niyang team leader. Bilang team leader, nag-recruit naman siya ng 25 katao at inutusan ang bawat isa na mag-recruit ng hindi bababa sa 10 katao. Tuloy-tuloy lang daw ang recruitment hanggang meron na silang mga tao sa bawat bahay sa kanilang barangay.
This early, nagpapatawag na yung mga politiko eh, sa headquarters nila. Meeting, sasabihin, oh, meeting ng mga zone leaders, meeting ng mga barangay coordinators. Papatawag kami sa headquarters, tapos bibigyan kami, naka-ano na yon, naka-tawag na to, naka-envelope na lahat yon para kung kani-kanino. Kasi nakasabit naman yung pangalan ng mga tao eh.
Ilang eleksyon na raw siyang nagti-team leader sa iba't ibang politiko. Kamakailan, siya raw mismo ay nakatanggap ng grocery items mula sa politikong hindi naman niya sinusuportahan. Pero tingin niya'y mabisa pa rin sa mga botante ang cash, lalo na kung malaki.
Sa tagal ng, sa ilang election na-observe ko yan, money works talaga. Pag nagbagsak ng pera, siguradong nananalo politiko. Lalo na pag yung gano'n na the night before, tsaka pag malaki ang amount, depende sa amount.
Ang tanong, ano naman ang garantiya ng politiko na iboboto nga siya ng taong tumanggap ng pera sa kanya?
Psychological warfare nga, gagamitan mo ng style na ano, nako, malalaman yan kasi mabibilang yan kahit hindi.
Ayon sa election lawyer na si Romulo Macalintal, realidad na sa bawat eleksyon ang vote buying kahit pa sa ilalim ng batas, pwedeng makulong ng 1 hanggang 6 na taon ang mga nagbebenta at bumibili ng boto. Wala daw kasing ngipin ng batas kaugnay dito.
Halos napakahirap patunayan yan. Ano, kailangan talagang makita mo na yung binigyan ay talagang tinanggap niya yung consideration para iboto niya yung nasabing kandidato. Kung hindi naman niya binoto, nasaan ang vote buying doon? Sa ngayon, hindi na makikilala ng mga kandidato kung sinong ibinoto ninyo. Kasi ngayon ay electronic o automated.
Pero kung maghihigpit daw ang COMELEC sa pagbabantay ng gastusin ng mga politiko, pwedeng makasuhan ang kandidatong gumastos ng higit sa 3 piso kada kandidato. Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.